Namatay din yung ano.
Ano si Papa? Ibigay ko sa chocolate. Ayaw niya tanggapin.
Sabi ko, ah, huwag mo nang kainin. Hindi niya
Dalawa. Tatanggalin ko sana yung dito. Ihalo ko na lang dito eh. Kaso kung mag-iiba na ng strain yun. Kung ginawa ko yun, magiging chops na sila. Yeah, chops, chop suey kasi halo-halo na yung kulay. Na Hindi patay pa na. Ito yung kanyang kinain. Niya. Tapos is kakapulang na sila po. Ito, ito. Lamig sa ano kasi. Meron talaga sa breeder. Breeder. Kasi alaga. Dapat basta lamig. Mga mga ka-breeder, oh. Yung tangkay. Tinawag. Ganun kasi kami mag
Pa, iyo, iyo.
Ganito yung mga uh, pakain pa rin nila yung anak nila. Ipangharap sa inakay. Gigi, ano. Ka, kaso alam to kung kanino. Oo, naranasan ko na rin to dati mga ka-breeder. Uh, nalaglag yung inakay, nilanggam, namatay.
Pakita.
Ah, alam ko na to kung kanino.
Papakita. Anak yan.
Hmm. Ito sa cage. Ayan o. Mga breeder, kita nyo.
Ni anong
Breeder. Doon sa taas. Masyadong kita.
This guy's totally obsessed with eating rotten bananas. Whenever he sees one, he'll grab it and devour it without a second thought.
Oh. Hmm. Ano ka dyan, susok? Yan. Okay pa talaga to. Baby pa. Nalaglag pa ata ulit ah. Nandun siguro, nandun siguro yung parents. Breeder, kaya hindi siya nakapasok agad. Ayun, nandun pa rin siya sa ano, bungad. Kahapon ko lang din yan narinig na nagwiwit-wit eh. Ako sure dyan sa dalawa sa may inakay. Sana mabuhay. Kasi ilang buwan na walang ano. Yung mga nakaraan yung itlog yan eh. Yan. Yung tatlo yan, tatlo na yan. Tapos yung dalawa. Kasi ewan ba't bakit pinagbabasag nila itlog nila.
Yung mga breeders na namin, tutunan ko lang. So, paano, kung paano hawakan yung mga ganyan na nalaglag na ano, inakay. Yan. Kasi pag uh, ganyan na nalaglag na o hinawakan mo, ginalaw mo, pwedeng hindi na nila talaga pakainin yan o kaya patayin nila, ganun. Kasi ayaw nilang ganun yung sinisilip, nahawakan. Lalo yung nga yung hinahawakan. Kaya yung iba ang ginagawa pag ganun, ano na, hinahandfeed na nila hanggang lumaki. Na maganda din kasi aamo sa'yo yung ano, yung ibon. Pwede mo pa i-training. Ang problema nga lang, matrabaho talaga. Kung kagaya nito, nagpapakain ako isang beses lang sa isang araw, yun baka pakainin mo ng dalawa o tatlo. Kasi ganun yung ganun ka, ano, busisi yun. Uh, yun lang mga breeder. So, yung inuman ng ibon namin ay
Nay! Ano? Ano rin?
pwedeng malaglagan ng inakay na nalag na ano, nakita namin sa baba.
Nagluluto rin ako ng ano. Ano yan? Inihian ng aso.
Kaya ngayon, ipagpalit lang natin yan.
Cellphone ka na naman.
Kasi kawawa naman. Pero buti na lang nakita namin.
Nagluto ako pagkain ng aso.
Kasi kung hindi, baka nilanggam na yan o kaya inano ng daga.
Ihiri ka, ha?
Yan kasi yung experience namin dati.
Ay,
Yan, sana ano, mabuhay pa talaga.
Bakit, Mama?
Tsaka pakainin pa ng ano, ng parents.
Oh, yung ice cream mo.
Kasi nakita nila na ano eh. Ayun yung isa, yung male breeder. Oh.
Bakit ice cream? Yung kahapon niya.
Ayun yung unang nagbigay sa amin ng ano, inakay nga pala.
Kayo? Oo, tapos. Wala nang cone.
Pero
Ah.
ginagawa namin, binibigay lang din namin yung mga inakay nila. Pero ngayon, baka pagka ano, magbenta na kami. Kasi pambawi lang din sa, ayan, sa pagkain. Yes.